What's up sa inyo mga kakontractors? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga post na makikita natin sa Reddit at alamin natin kung mayroon ba talagang batayan ang kanilang mga post against sa mga anak ng mga kilalang kurakot sa ating bansa. Umpisahan na natin. Ito yung mga anak ng mga corrupt na politiko sa ating bansa. Though hindi naman talaga nila kasalanan, pero the way na ipa-flaunt pa nila or ipagmamalaki pa nila yung kanilang mga yaman na galing naman talaga sa nakaw, eh isang malaking sampal sa muka sa ating mga mamamayan na nagbabayad ng tax, na lumalaban ng patas, na nauulanan, binabaha, nagkakasakit. Pag-usapan natin, tingnan natin ang mga post na to sa Reddit. Yung thread ng mga anak ng mga buhaya sa Pilipinas. Umpisa na natin, simulan natin kay Claudine Co na isang, parang Claudine Co ah, kay Claudine Co na pamangkin ni Zaldyco. Kilala niyo naman si Zaldy dahil siya ay isa sa pinakamayamang Pilipino sa Pilipinas. Nag-deactivate na siya ng I G, di na kinaya. Sa sobrang out of touch, ka-private plane from Bicol to Manila. Linggo-linggo na sa iba-ibang bansa. Anak ni Christopher Co, isa sa mga buhayang contractors. Again, ito siya is influencer siya. So, pinagmamalaki niya doon yung kanyang pagiging mapera. So, akala ng iba is old money siya, pero nadawit ang kanyang pamilya sa flood control projects ng Pilipinas. Ngayon, gusto niyo bang makita o masampal ng kahirapan ni Claudine Co? Tingnan natin ang kanyang mga suot, kung magkano ang suot niya. Ito si Claudine Co. Tingnan natin kung magkano yung presyo ng mga suot na damit niya. Toteme, fifty-four thousand. Chanel na boots, one hundred fourteen thousand. Yung bag is four hundred nine thousand. So, total ay humigit kumulang five hundred seventy thousand, mga ganon. So, sa suot niyan, bit-bit niya yan ay five hundred seventy thousand lang naman. Congrats sa mga taxpayers ng Pilipinas. Ito na yung inyong pinagpaguran. Next, outfit check tayo ha. Outfit check, forty and rich. ten thousand pesos. Ang kanyang suot, ang baba ay thirteen thousand pesos. Ang sapatos niya is fifty-five thousand pesos. Ba? Wala pa nga yung bag dyan, di ba? Wala pa yung dala niyang bag, tsaka yung kanyang suot na relo, kanyang necklace, mga accessories na iba, wala pa dyan. Okay, next outfit check. Urban Revivo, one thousand nine hundred ninety-five. Yung bag niya is one hundred fifty-five thousand. Sapatos niya is twenty-six thousand. Yung scarf niya, eleven thousand two hundred seven. Wow. Ana Kwan, kanyang damit ay thirty-one thousand. Gucci na bag, two hundred forty-three thousand. <laughs> Old money, Gucci na sapatos, sixty-seven thousand. Wow. <laughs> Di ba? Ito na po yung inyong tax, mga kababayan. Andito na po napupunta. Outfit check. Ito na po ay ang kanyang dress, eight thousand nine hundred ninety. Chanel na sunglasses, twenty-four thousand.
Hermes na sandal, fifty-one thousand four hundred fifty-three. Siyempre, hindi magpapatalo talaga yan pagdating sa mga flex ng mga mamahaling gamit. Lalo na kung hindi naman nila pera, di ba? Flex lang ng i-flex. Vera print swimsuit, twenty-five thousand. Denim P R F miniskirt, two thousand three hundred ninety-five. Fendi na bag, one hundred seventy-three thousand. Gucci na shoes, sandals ba to? Umaabot sa six hundred forty thousand. Outfit check na outfit check. Next ay Zara na top, one thousand nine hundred ninety-five. Dito medyo mukhang tumipid-tipid sila dito. Dito makikita natin na medyo, alam mo yun, nagtipid siya dito sa parteng to. Dahil ang kanyang top ay nasa two thousand pesos lang at ang kanyang denim skirt ay nasa two thousand three hundred. Pero ang sapatos niya, eh, basta hindi siya nagpapatalo pagdating sa sapatos. Diyan talaga siya gumagastos ng malaki. Golden Goose, forty-eight thousand eight hundred twenty-two lang naman. Okay, outfit check. Vest, two hundred twenty thousand seven hundred one. Vest lang yan ha. Okay. Ang skirt, Macro Canad coat, coat, one hundred one thousand. Dior na bag, two hundred twenty-six thousand. At ang kanyang boots ay ninety-five thousand pesos. Yun lang naman. Outfit check na outfit check, no? Sunod sa ating outfit check. Ay, alam, lumaki. Ayan, mas malaki. Gusto niyo bang masampal ng mas malaki? Okay, Marmo. Print silk twill top, twenty-nine thousand nine hundred. Ang skirt ay thirty-five thousand seven hundred. Wala pa yung mga jewelries niya dyan, ha. Hindi pa, hindi pa natin nabibilang yung kanyang mga suot na palamuti. Hoka, nine thousand seven hundred forty-four at ang kanyang tumbler na six thousand two hundred sixty-three. Ito, gusto niyo bang i-zoom ko? Ay, hindi kita. Okay. So, denim cargo trousers, one thousand five hundred ninety. Trench coat, eighteen thousand two hundred ninety-six. Ang kanyang Chanel na Formula one t-shirt, mura lang naman, two hundred forty-seven thousand four hundred seventy-five. At ang kanyang Chanel na bag, three hundred three thousand pesos. At ang kanyang Prada na sunglasses, twenty-eight thousand nine hundred eighteen lang naman. Okay, next, Missoni striped cotton hooded bathrobe. Okay, twenty-five thousand five hundred eighty-one. At ang kanyang case na eight hundred fifty pesos. Ay, mga ganyan, okay na yan. Pero yung mga ibang items na suot niya na talagang, na talagang hindi justifiable, lalo na kung ang kanilang ginamit na pera, eh, okay, Louis, three hundred, sorry, sorry, thirty-six thousand one hundred forty-eight. Outfit check, full zip cable knit crest sweater, ten thousand six hundred one. Denim cargo trousers, one thousand five hundred ninety. Alaya, seventy-one thousand seven hundred forty. Remy lace dress, eight thousand three hundred forty-nine. Hermes na sapatos, fifty-two thousand. Hermes na Hermes na bag, one million ninety-two thousand seven hundred twenty-one pesos lang naman. Ang kanyang case, eh, one thousand six hundred eighty-one. Bakit kasama pa yun? Sobrang lala na ng korupsyon sa ating bansa.
Maraming naapektuhan, pero mas maraming nakikinabang kaysa sa mga natutulungan ng mga project ng ating bansa. Hindi natin masisi na ang mga tao ay magalit, mambuli online dahil sa mga ganitong klaseng bagay tulad ng mga anak ng mga politiko na nagfe-flex ng kanilang kayamanan. Ngayon, masisisi ba natin sila kung ipagmamayabang nila yung mga ganyang bagay o hindi? Isang matinding lesson para sa ating lahat na dapat iboto natin yung mga taong karapat-dapat, yung mga taong alam natin na hindi tayo lolokohin at hindi tayo gagatasan. Tama na yung mga kilalang pamilya. Tama na yung pagboto sa mga kilalang pamilya. Tama na yung pagboto sa mga artista. Tama na yung pagboto sa mga taong alam nating wala naman talagang ginagawa para sa atin. Isang malaking sampal to sa ating lahat na habang tayo ay nalulubog sa baha, sila naman ay nagpapakasasa sa perang hindi naman nila pinagpaguran. Isang malaking sampal sa atin tong lahat na ang mga desisyon natin sa buhay, pagboto sa mga taong hindi naman karapat-dapat, eh ganito ang gagawin sa atin. Isang malaking sampal sa lahat ng mga mahihirap na magtatrabaho ng twelve hours, sixteen hours, eighteen hours para lang maiuwi ang kapiranggot na pera, para lang makabili at makasuporta sa pamilya, mga kababayan natin na naghihirap dahil sa sitwasyon nating lahat.